Yo, good evening mga idol. Ayan, ito na yung pinaka-asam-asam natin na makuha ang silver play button. At dito na nga tayo mga idol. At ang gagawin natin ngayon ay i-unbox po natin kung ano ba ang laman nito. Ito po yung award natin dahil nakapasa po tayo sa one hundred K subscriber sa YouTube. So bago ang lahat, hindi mo yan makuha kung hindi ka makakarating sa one hundred K subscriber. Kaya kailangan po talaga magpupursige tayo para makakuha tayo ng award. So ngayon mga idol, i-unbox po natin kung ano ba ang laman nito dahil first time po natin magkaroon ng ganito ngayon. Ayan mga idol, ito yung gustong gusto ko talaga makuha ito sa YouTube. Kaya ayan mga idol, i-unbox natin. Buksan natin. So ano ba ang laman nito? At babasahin natin. Gamit tayo ng cutter. Grabe mga idol. Kailangan talaga ng pagpupursige at kailangan ng determinasyon para makuha mo ito. So, matagal ko na itong gustong makuha mga idol. Kaya ngayon, nandito na talaga sa atin. At ayan mga idol, so excited tayong buksan ito. So, ano nga ba ang laman nito? Wow! So, ito yung sinasabi ko mga idol, ito yung babasahin natin. Congratulations on, on your subscriber mi- milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care. Dito na tayo. Wow! Basahin natin ulit. Do you remember your first subscriber, your one hundred subscriber, or your one thousand subscriber? Ayan, a chance, and we know that all definitely remember your one hundred subscriber. Your fans may have found you well searching YouTube, learned about your through a friend, or maybe you should as recommended video. No matter how they came, they came to your channel, your audience stayed and numbers increased because of your community you built. We are proud to honor you in impressive milestone of reaching one hundred thousand subscriber with the Silver Creator Award. Congratulations. Maraming salamat. At ayun mga idol, so hindi natin pagpatuloy. Ah, wow! Ito na nga yun mga idol ang sinasabi natin. Your team, YouTube. Ayan. Wow! Ang kintab mga idol, oh, silver play button. Ganito pala yan mga idol. Wow! So pwede na natin isabit ito mga idol. May sabitan din siya. Presented by Julphone T V for passing one hundred thousand subscriber on YouTube.
Kaya kung gusto nyo po itong makuha, kailangan po natin magsipag. Upload lang po tayo ng upload at mapansin din tayo. At maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscribers sa YouTube. Mabuhay po kayo. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po ito makuha. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta.